This is my pangalawang reaction is react po tayo ulit sa tandem ni Nikka ng taga Taiwan abroad at Marcus ng Macao, no?
Ilang araw na nga kitang nakakasama ngayon nakilala. At talaga nga namang sa mga kwento mo ay namamangha. Siya nga pala si Marcos, guys, OFW sa Macau na nakabakasyon ngayon dito sa Taiwan. At ako pa rin to guys, si Nika, OFW dito sa Taiwan.
So dito ay ang ating subaybayan ang kanilang istorya dahil sa part na yan is talagang nakikita naman natin na mga ngiti natin sa kanila.
7 days na nga kaming magkasama ni Marcus sa Macau. At napakadami na nga namin napagkwentuhan about experiences.
Kumbaga nakita natin yung kanilang spark, no?
Sino ba namang sa'yo?
And nai-enjoy nila yung bilang isang
Sa murang edad mo pa lang ay natuto ka ng dumiskarte sa buhay.
I mean yung part na collab or friend, no?
Lalo pa akong humanga sa'yo dahil sa kwento mo mas tumitindi pa ang relasyon sa Panginoon.
So diyan naman nagsisimula ang lahat eh.
At hindi lang yan, isa ka din sa mga magigiting na OFW na nagsasakripisyo.
Para dun sa part na yan, dun nagsisimula talaga dun sa
Matupad lang ang pangarap at makapagbigay suporta sa pamilya.
nag-iinlaban, no? But also is nakikilala ang isa't isa.
Kaya nga hindi nakakapagtaka na bumubuhos ng blessings nila sa'yo.
So dun sa part na yan is magiging ano tayo dun sa disclaimer ng this is my good reaction at honesty, no?
At dahil nga napag-alaman ko guys na birthday regalo ko tong tour trip na to sa kanya.
Bago pangalawang reaction ko sa kanila, I think komportable, nag-i-enjoy sila.
Kinontak ko nga agad si Kamangyan Travel and Tours para hindi kami mahassle sa biyahe. Sobrang sulit nga tong tour trip na to dahil bukod sa magaling na driver at napakagandang van, talented pa talaga si Kuya Raymart na driver eroplano.
Mas nakikilala nila ang kanilang isa-isa. Not sa 7 days, no, magkasama sila. So I think hindi na rin yun ano, I mean marami, I mean, maano na rin yung oras na yun, yung araw na yun, no, sa 7 days na yun, mas marami na kayong
For more inquiries about this tour, you can contact Kamangyan Travel and Tours. Pwede kayong mag-suggest sa kanila kung saan nyo gustong pumunta. 7 destinasyon na ang pinuntahan namin. At talaga nga namang nag-enjoy kami pareho guys.
pinagkikwentuhan, no, about of our yung buhay-buhay nila, so buhay nila, about of dreams para sa pamilya, so kung bakit sila nagtrabaho. So yun ay nagiging mas ano sila komportable at nag-enjoy dahil mas nakikilala nila ang kanilang sarili sa isa't isa.
Sobrang grateful ko nga guys kasi as an OFW, ang gusto ko lang naman ay makatulong sa pamilya. Bonus talaga yung mga ganitong pangyayari na nararanasan ko, na may chance akong makita yung ganda ng mundo, kasama yung mga tao na ganun din magmahal sa pamilya nila.
So nagiging ano nun sa part na yan. Sino ba naman, no, mag-i-enjoy kapag
Magkakaiba man tayo ng bansang ginagalawan, pero pare-pareho tayo ng dahilan kung bakit tayo nakikipagsapalaran sa bansa kung saan tayo ay dayuhan.
ang ganda ng dalagang Pilipina ng taga Taiwan, Nikka.
Ito ang ating pangarap at pagmamahal sa pamilya. Drop nyo naman sa comment section guys kung saang bansa kayo.
So yun, dun sa part na yan, yun pala ang part 3.
Marami pa tayong i-unlock na destination sa last day ng vacation ni Marcus.
Yun yung nasa, ano pala, no?
So hold on to our next trip.
So yun, continues tayo dun sa part na yan.
Kaohsiung naman tayo at kasama si Bessie Indonesia.
Disclaimer, this is my good reaction, honesty sa kanila at support, no?
So see you on my next vlog. Thank you for watching. Be positive in life and always choose to be happy.
Suporta bilang isang Pilipino, bilang isang content creator, no?
4 na buwan na pala simula nung nag-decide ako na i-document lahat ng mangyayari sa buhay ko hanggang sa mahanap ko kung ano nga ba ang purpose ko dito sa mundo.
Inspiring as a vlogger. So yun ay suporta ng kumbaga sinusupport. I was support this of purpose of
Kung bago ka sa aking pahina, ako nga pala si Marcus, OFW ng Macau.
good reaction honesty sa akin. Kung ano yung na-observe ko dito sa video, at the same time, yung nakikita ang kanilang mga ngiti ay talagang maraming nag-aabang dito sa dalawang to dahil nga I mean, maraming kinikilig.
At neto lang, 9 na araw din ako nagbakasyon sa bansang Taiwan at sa aking paglalakbay, di ko inaasahan ang isang purpose na aking matutuklasan. A 4 ng Abril, alas 7 ng umaga, kasama ko ulit si Nika.
Kumbaga maging ang kapwa Pilipino, no?
May day tour kami kay Kamangyan.
Tayong mga Pilipino kinikilig sa kanilang tandem, no?
Sinabihan na rin kami na ngayong araw ay medyo maraming lakaran.
Sa kanilang
At ang una naming destinasyon, Yellow Geo Park ang pangalan.
I mean, ay as kumbaga naging ano sila, friendly, naging Kapwa silang nagtatrabaho sa ibang bansa.
Medyo laugh trip dahil saglit pa lang kami naglalakad. Pinulikat na ako Dagat.
Si Marcos ay nasa Macau, nakadestino sa kanyang trabaho, at si Nika naman ay nasa Taiwan, no?
Buti na lang volleyball player ang aking kasama at in-stretch niya agad ang aking mga paa. At makwento ko lang din, Team Carino yung nag-champion sa 2015 NCAA Volleyball.
So kahit malayo yung kanilang business, I mean magkaiba ang kanilang country about of work, no?
At buong akala niya na pro league na ang tatahakin niya na linya.
Ay I mean
Ang kaso, biglang nagka-ACL si Nika. Medyo nag-relapse lang ng onte dito sa mga bato.
nagkaka-chat at the same time, siyempre doon na yung palitan ng numbers and also kausap.
At dumiretso na rin agad kami sa mga lugar na nasa plano. Ang Yin Yang Season, 13 Layer Remain, ang Golden Waterfall, Old Street, ang sa pinakamagandang creation na na-witness ko na ginawa ng Panginoon sa buong ko.
So by change of tour, no? Tour si Nika sa Macau and then si Marcos naman ay tutour ni Nika sa Taiwan sa kanyang work o sa kanyang lugar, no?
Ito ang Shifen Waterfalls. Grabe no, nakakamangha talaga kung paano ginawa yung mundo. At sa kalagitnaan ng aming paglalakbay, nagkaroon ako ng tsansa na mas kilalanin pa si Nika.
Sa kanyang pinagtatrabahuan. So makikita natin doon sa part na yun is talagang i-enjoy ang itong dalawa na to.
At sa mga susunod ko na ikukwento, hindi para kung paano siya tutulungan ng kanya.
Kaya nga maraming nakasuporta dahil sa kanilang pagiging mabait at pagiging masayahin at ini-enjoy.
Dahil 4 years ago, nagkaroon siya ng sakit na kanilang tinatawag itong autoimmune na nagbigay sa kanya ng 5 chronic disease sa katawan niya.
Nakikita natin yung mga mukha nila, ang mga ngiti at tuwa, no? So ito naman dito sa part nito ko pala nalaman, diba?
Dumating siya sa punto na akala niya tapos na ang purpose niya sa mundo.
So nagkasakit pala si Nika, no?
At makalipas ang 4 na taon, laking gulat niya sa sinabi ng doktor na gumaling na daw siya at kailangan na lang niya alagaan ang pangangatawan niya.
And maliban dyan is volleyball player pala to, nag-champion sa Arellano. If I please
Kaya ay napapanood mo ni Nika Carino na tumutulong sa kapwa Pilipino trabaho.
correct if I wrong, no? Dito lang kasi nakita ko sa video nito and habang nag-edit ako kanina, so nakikita ko doon sa kanilang ano, sa kanyang binabahagi, no, as a video, as yung kay Marcos at saka kumbaga doon ako nakikita na, no?
Hindi para sa pangsariling benepisyo, subalit ito ang natuklasan niyang purpose sa mundo, na sa kada paggawa niya ng video ay sana makaabot daw ito sa mga tao na nawawala na daw ng pag-asa at pananampalataya kay Kristo.
So dito talagang kanilang mga ngiti haabot sobra sa tainga, no?
Mabalik tayo sa may lantern pala yung huli naming destinasyon. Pinasulat lang sa amin yung mga gusto naming sabihin sa mundo.
At kita nyo naman ay nag-i-enjoy. So ito ang ating inaabangan, no, ng kapwa Pilipino na kinikilig dahil nga sa kanilang pagiging, I mean, alam natin doon sa part na yan, the way na nag-start doon sa mga collab or naging friends, di ba?
Pero Nika, itong video na to ay para sa'yo. Gusto ko malaman mo na isa ako sa mga na-inspire sa kwento mo. At isa rin ako sa mga fan na nagmamahal sa'yo. Simula nung nakilala kita, mas natuto ako maging grateful at makontento. At isa lang ang pangako ko sa'yo na andito ako hanggang sa magtagumpay ka sa buhay na inaasam mo.
So karamihan dyan nagsisimula sa kumbaga hantungan ng pagmamahalan, no?
Yun lang naman nangyari sa araw ko. At kung nagustuhan mo tong episode na to, don't forget to heart or comment at share mo na rin tong video na to.
Mabubuo, no? So hanggang makilala ng lubusan at siyempre yun na yun ang inihintay ng bawat isa, ang magmamahal silang dalawa sa isa't isa, no?
At huwag mo na rin kalimutan mag-follow dahil bukas, samahan niyo ako sa huling araw ko kasama ang greatest what if ko.
So sa part na yan, I mean, marami namang na ano dyan, no? Kumbaga lahat tayo ay kinikilig doon sa kanilang tandem at sa kanilang mas nakilala niya yung isa't isa, no? And mas lalong nagiging closer, no? Hanggang dumating. Malay natin, di ba? Pero para sa akin, I think mabubuo to at I think magiging sila. Para sa akin, my opinion, sa aking nakikita at napapansin about sa kanilang kapag sila ay magkasama at saka na-enjoy, makikita nyo naman yung ngiti nila at talagang ini-enjoy yung dalawa. Both of aside, no? I mean, yung kanya-kanyang mga part.
No? So makikita natin yung mga ngiting walang kalalagyan.
Yung magkalayo kayo ng bansang ginagalawan tapos pinagtagpo kayo.
At ito naman yung pauwi na si Marcos. And yun, ito na naman part na to. Ito yung kanilang part naman kay Nikka, no?
Dito nagsimula ang storya ng
So I think marami nag-aabang nito kasi I mean, nababasa ko rin sa comment doon sa kanilang mga page of TikTok, no?
isang mensahe na nanggaling. Balikan natin guys yung road trip ko sa Macau. Bago ko kayo makilala, ito na yung sausage ng
So makikita ko yung mga suporta. Kumbaga lahat tayo mga Pilipino, support lang dahil sa kanila.
Timing nga naman na nag-message all people
Suportahan din kanila ang kanilang mga channel, no?
At sakto pa guys,
Kay Marcos Macau at ang Nikka ng Taiwan, no?
Macau siyempre nagkapalitan na din kami ng mensahe na lubos sinuportahan. Natanong siya kung ano ang pwede ba siya sa ating dalawa para magkwentuhan.
So suportahan natin sila at lalo na makatulong din tayo sa kanila. So disclaimer, this is my good reaction honesty.
Hindi ko na mabibigyan niya tayo ng At sa
Ulitin ko lang, may mga part na hindi walang music dito sa part na to, sa video na to, dahil walang, I mean, iniwasan natin magka-copyright, no?
hesitate na samahan siya place na
So yun lang. At isa pa is para lang hindi rin sayang yung ating effort, oras, yung pag-i-edit, dahil nga masilan talaga.
para makita niya dito. Ay ako na mismo ang gumawa ng Nasa Taiwan
So maraming salamat sa mga nakaka-appreciate nito at siyempre makita natin yung lugar ng Taiwan, no?
Taiwan pwedeng
Na napakaganda rin, no? Kahit hindi man tayo nakapunta doon sa lugar na yan, pero pinakita nila yung part ng kumbaga makikita natin yung kagandahan ng lugar ng Taiwan, yung mga place na pasyalan, at talagang kumbaga mafe-feel din natin yun na parang para na rin tayong pumunta dyan sa kanilang video na yan talagang, diba?
para and pwede rin naman kayo bumili ng Day 2 na guys, Chiang Kai-shek. Meron parang
Kita nyo yung napakaganda ng Taiwan.
yung flowers nga pala hindi si Marcus bumili,
At yan ay mga parte ng kanilang wow, di ba?
binigay lang hindi ko na Pagdating dun sa picnic, try
Heart. Yun, no? Mga ngiting walang kalalagyan dahil kinikilig pati ang puwet, pati ang puso, siyempre ang ating mga mata.
nyo na din yung sausage, masarap Hindi nga kompleto guys yung
Sa mga nakakita nito sa video na to, at I hope na magustuhan nga po nyo yung good reaction at honesty ko sa kanilang dalawa.
Dito na nga din Rohe Market destination.
And lalo na ay supportahan din nyo ang bawat isa ng cast nito,
Dito na rin nga kami nag-dinner. So yun lang. Thank you for watching. Be positive in life and
kay Nikka and Marcos, no? At maging kababayan natin na nagtatrabaho dyan sa Taiwan. So, at lalo na rin mga kaibigan at mga kagolden as sa buong mundo, no?
Kailan bang ano, hawak kita sa braso?
About isa na supportahan din nyo ko bilang isang content creator, as a vlogger, and good reaction at honesty, at lalo na sa aking mga vlogs and mga gagawin pang video, no?
Nika? Okay lang ba sa'yo hawakan ka sa braso? Excited!
I hope you like this video. Talagang marami nag-aabang dito sa part na to, sa tandem nila. Shout out din sa photographer nila talaga. Photographer at driver. I think kung hindi ako nagkakamali, but maganda. Ayos. Swak na swak. Sarap niyan pumunta dyan. Siyempre, mamamasyal din habang kasama ang minamahal.
Last one.
Na nagpapatibok ng puso ko. Diba? So yan, napakaganda ng Taiwan, no? At yung place, ang sarap magpicture dyan at mag-vlog, no? So I hope you like this content. But disclaimer, this is my reaction honesty sa kanilang mga videos, no? Kay Marcus ng taga Macau and Nikka ng Taiwan. So maraming maraming salamat. I hope you like this video. I hope you comment and please suggest if you like this content and my good reaction at honesty at maging sa video ito. Kumbaga, if you have suggest, I will continue this good reaction at honesty o kanilang video. Please comment and like and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlog. At maraming pong salamat sa lahat, sa buong mundo, sa bawat isa, sa mga supporters, good reaction and honesty, sa mga yan na naman ang Spider-Man, no? So, yung Spider-Man as a superhero, talagang napakapatok yan. Jesus love you and Word of God. And maging ngayon, ito naman ang 99.2 na hindi nakasubscribe at 0.9 na nakasubscribe. So I hope you like, subscribe, and click the bell button para laging updated sa aking mga vlog at sa mga gagawin pa. So I hope if tonight, I hope na ma-hit ko na ang 2K subscribers sa aking channel. Please, and like and comment and subscribe. Mag-subscribe po kayo at manood habang inaabangan ko makuha yung 2K subscribers sa aking channel. So marami pong salamat sa lahat, sa buong mundo at sa bawat isa mula una at hanggang ngayon, no? Nandiyan kayo nakasama ko sa aking journey. Marami pong salamat at God bless you po. And sabay-sabay po tayong mangarap at magtagumpay na kasama si Lord. Huwag tayong makalimot at huwag tayong maligaw. Bagkus lumapit tayo kay Lord ng taos puso, tumawag, lumapit at magdasal at magpasalamat sa lahat. At siya po ang ating pagkatiwalaan sa lahat ng gagawin natin, desisyon, pangarap at maging sa buhay, maging sa pamilya, no? Patuloy po tayo si God ang maghari sa ating buhay at ang ating pamilya ay makasama natin para sa pagpupuri ng Diyos na dakila at walang iba kundi ang Diyos na buhay na walang katulad noon at hanggang ngayon. Ang God ngayon at noon at magpakailanman, siya ay the same. God will the same today and tomorrow and forever, no? God bless po sa bawat isa. Marami pong salamat mga kagulin at sa lahat at mula sa simula hanggang ngayon sa aking journey. Salamat po ng sobra-sobrang salamat po sa inyo lahat. Ako ay inyong sinamahan At syempre, lagi kayong nanonood sa aking mga vlog. I hope na manood kayo ng mas mahaba, long vlog and live. Samahan niyo ako sa aking journey at sa lahat-lahat, maging tayo ay magtagumpay bawat isa. Magsumikap lang, huwag lang sumuko. Di bale nang umiyak, magpahinga at tumawag kay Lord. Humingi ng gabay at siya dapat ang maghari sa ating buhay at ang ating puso at mag-control and laging magdasal. Salamat po.